Kapahingahan, isang napakalalim na salita na maraming kahulugan at implikasyon. Sabi ng dictionary, ito daw ay isang pagtigil upang mag-relax, mag-refresh at makarecover ng lakas. Kailangan nga naman natin to dahil sa dami ng kaabalahan sa buhay na ito. May mga bagay na kontrolado natin at kaya nating itigil upang mamahinga. Subalit alam din natin na may mga bagay na hindi titigil, kagaya ng mga bills o bayarin, na paminsan kahit gusto mo nang mamahinga, kapag naalala mo ang kailangan mong bayaran, ay ipinagpapaliban mo na lamang ang pamamahinga. Kaya yung iba, kahit hindi na maganda ang pakiramdam at pagod na, sige pa din, kasi kailangan habulin at mahigitan ang mga bills na babayaran. May mga karanasan din na bigla ang nangyayari na minsan nakaschedule kang mamahinga, pero doon pa natapat, kaya tuloy, bakasyon na, nawala pa. Minsan ay may masisirang gamit na kailangan ipaayos, magkakasakit na kailangan ipagamot o emergency na kailangan tugunan. Nandyan din yung nakarelax ka, tapos biglang merong tatawag o magte-text, tapos di na maalis sa isipan mo ang alalahanin. Na kahit wala kang ginagawa, eh nakakapagod at nakaka-drain kasi ikot ng ikot sa isip mo ang problema. Mahalagang tandaan na ang tunay na kapayapaan ay sa Diyos lamang matatagpuan at ito ay sa atin din naman ay laan. Ang sabi ng Bible, Panginoon, bigyan niyo ng lubos na kapayapaan ang taong kayo lagi ang iniisip dahil nagtitiwala siya sa inyo. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nakasalalay sa katahimikan o kalagayan ng kapaligiran. Ito ay nakasalalay sa isang malalim na ugnayan sa Diyos. Siya lamang ang makapagbibigay nito kahit sa gitna pa ng karanasan ng pangangailangan, karamdaman o ano pa mang problema. Dahil ang tunay na kapayapaan ay nakabase sa kapangyarihan, karunungan, kadakilaan, at pagmamahal ng Diyos. Walang bagay sa mundo ang pwedeng pumalit, humigit o pumantay man lang sa magagawa ng Diyos sa buhay mo. Kabilang na dito ang kapayapaang nais niyang ipagkaloob sa iyo. Kahit na wala kang ginagawa o at rest ka, pwede ka pa ding maging restless kung wala ang kapayapaang tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay. Ang kagandahan nito, hindi madamot ang Diyos. At nais pa nga niya na ang kapayapaang ito ay iyong makamtan at maranasan. Handa ka bang magtiwala at magpasakop sa Diyos? Importante ito dahil ang kapayapaang ibinibigay ng Diyos ay hindi makakamtan kung wala kang relasyon sa Diyos. Ang pagkakilala sa magagawa ng Diyos at ang maranasan ang magagawa ng Diyos ay bahagi sa pagkamit ng kapayapaang ito. May mga pagkakataon na magkakaroon ka ng kapayapaan kahit hindi pa nawawala ang mga problema mo. Kung magtitiwala ka sa Diyos, ang panahon ng pagsubok ay panahon din upang magkaroon ka ng sariwang karanasan ng pagkilos niya sa buhay mo. Dito'y masusubukan mo ang magagawa ng Diyos para sa iyo. Magtiwala ka sa Kanya at ang tunay na kapahingahan ay iyong matitikman. Asa ka pa!